Hi guys! Musta na kayo dyan lahat, mga ka-followers? Hindi ko pa followers. Sa mga OFW dyan, musta na kayo? Magandang gabi. Ito, 9:30 na sa Saudi, guys. Yan. Kaya hindi na kami magkain. Ito na lang kakainin ko. Ube. Yan. Kasi nagda-diet na. Hindi na magkain. Ito naman ang kakainin ko. Kanina, egg. Ito lang. Bismillah. Kamote, ube. Kain tayo, mga ka-followers. Yummy. Ano na, bukas mag 1 month na. Bukas, eh? Ah, sa 4 pala. 4, mag 1 month na, hindi na ako nakakain ng kanin. <laughs> Bye guys. Thank you for watching.